Hi mga amiga! So for today's video, ito na naman tayo. Isa na namang marupok na babae, na dapa, na babae sa matatamis na bagay. <laughs> At talaga naman, Diyos ko, first time kong try yan. Ito, yung cheesecake na cake na to na ang ano, Kumori. Ay, grabe. Sobrang sarap. As in, napakasarap. Maliit siya, cute size, for 60 plus pesos. Pero yung sarap, yung linamnam, yung soft. Ay, panalo talaga. In my 39 years of existence, ito yata yung pinakamasarap. For me ah, sa akin ah. Siyempre, hindi naman tayo nakakapunta sa mga ibang lugar to compare pa sa ibang mga pagkain na like ganito. Pero for me, dito sa Pinas, ay, napakasarap niya. Sa akin lang yan ah. Ewan ko sa iba kung anong-ano yun. So, try nyo mga amiga. Kumori. Number 1 cheesecake to daw sa Japan. For me, yes, totoo, legit na legit talaga. Napakasarap, napakalinamnam. Kaya try nyo na mga amiga. Kumori, baka naman.